Yan, mamamalengke tayo guys. So, ikot-ikot muna tayo. Today's my vlog. So, mamamalengke tayo. Bili tayo ng pusit guys. Ulam for today. Yan. Ay, yung building ko. Oh. Ito yung building ko. Yan. Doon. Yan. Sa BONANZA. So, doon tayo mamamalengke tayo doon guys sa BONANZA. May naghintay sa akin. Pasok, punta na tayo sa palengke guys. Ayan. Init. So, ang bibili natin is pusit para sa ating imumukbang for today. Laki na ng muscle ko. Laki na ng braso ko guys. Ayan. Dami doon. Init. So, dito na tayo. Pasok na tayo guys. No eating. No parking. Ayan. So, malengke na tayo. Dito na tayo sa supermarket guys. Ay, walang pusit. Wala silang pusit guys. Wala. Ako ng punta ako guys ng ano, NESTO, wala silang pusit dito. Bye, so labas na ulit tayo. Mag-Nesto na lang tayo guys. Kasi walang pusit. Baka sa NESTO meron. Ako ng building guys, pero wala akong nabiling ano. Wala akong nabiling pusit. So pupunta yata. Pupunta ako ng ano. Punta ako ng NESTO. Doon ako titingin. Sana mura lang. So, ay, pabalik ulit ako ng building kasi nga kukunin ko yung aking electrical bike guys. Init.
Ayan. Time. Dito na ako sa building, guys. Bye-bye. Sit. Bibili ulit ako ng manok. Ayan, nakabili na ako ng pusit. Ng chicken. And pusit. Nakabili na rin ako, guys. So, titingin naman tayo ng coconut milk. Ay, hindi pala, pinya. Ah, wag na. Wag na tayo magpinya. <clears throat> Titingin tayo ng coconut milk. Ng coconut milk dito, guys. Tayo titingin ng coconut milk, guys. <clears throat> Ay, ito. Dito tayo sa medyo mura-mura. Ayan, four dirhams lang. American. Ba't ang mura? Ay, hindi pala. American nga. four dirhams. So, ito na. Hi guys. See you my next vlog. Uwi na ako.